Damit ng kuya ko.
Ha? Hindi kaya nakakahiya na ito sa kuya mo?
Ay, hindi. Namatay na yung kuya ko sa TV. Ayaw mo? Ha?
Gusto ko nga eh.
Durango, mag-ingat ka ha. Kasi maraming buhay dyan eh.
Bakit mo ba ginagawa ito sa akin?
Ewan ko, pero nung makita kita, ang puso ko'y tumugutog eh.
Diyan kayo maliligo.
Dito? Okay ah.
Yan ang tinatawag naming Kalabaw River.
Ah, di kaya paliguan ng kalabaw to?
Gagawin ko ba naman sa'yo yun? <laughs> Ang bilis mo naman. Ganyan ka ba kabilis bumunot ng baril?
Ba, hindi mo na itatanong. Ako ang pinakamabilis bumunot ng baril sa aming apat. Kasing bilis ng pagtibok ng puso ko sa'yo.
Talaga?
Napakaganda pala dito sa lugar niyo. Singganda ng mga babaeng katulad mo.
Bakit? Wala ka pa bang nobya?
Strict ang parents ko eh.
Buti ka pa, may parents ka pa. Ako wala na eh.
Kung sa bagay, kung wala kang parents, pwede naman tayo maging parents, di ba? Bakit?
Isa pa.
Ha?
Isa pa.
Isa pa? Sinabi na mo strict ang parents ko eh.
Ito yung for final interview. Ito yung rejected. Ikaw nang bahala dyan, ha?
Yes, sir. Sir.
Okay. Tatawagan ka na lang ng personal manager kung ikaw ang mapipili.
Thank you, Mr. Pinlac.
You're welcome. Sit down.
Thank you, sir. Hi, sir. Hello.
Hello, Kenneth.
Sir.
Nakikita mo ba yung galaw ng BW stocks? Tumataas, oh.
Sayang. Di ba in-advise ko kayong ibenta nyo yan?
Buti na lang at hindi ako nakinig sa'yo. Sigurado ka bang for final interview ka?
Uh-huh.
For executive assistant?
Uh-huh. Yung 40,000 a month ang starting.
Aha.
Sir, pesos ba yan o dollars?
Wala ka namang qualification eh.
Anong wala?
Hindi ka marunong mag-computer. Wala kang background sa marketing o finance. Graduate course mo. Ricky Reyes. Isang gunting, isang suklay.
Wow! Ang sakit nyo namang magsalita. Kung skills at talents na naman pag-uusapan, baka mas qualified pa ako sa posisyon nyo.
Tapang nyo! Napakatatapang nyo! Lalarga rin pala kayo! Ayos ka ba? Ayos ka ba? Ayos lang. Halika na.
Oy, oy, teka muna, kayong dalawa. Sandali lang.
Ay.
Oy, kayong dalawa. Kung di dahil sa inyo, hindi sana nagkaroon ng sira at kaguluhan sa restaurant na to. Pati kasangkapan ko nasira. Kailangan bayaran nyo. At kung hindi, tatawag ako ng pulis ngayon din.
May kwarta ka ba? Pare, wala akong pera. Ikaw? Wala din ako eh. Misis, hindi naman kami talaga may kasalanan eh.
Aba, hindi pwede yon. Hindi pwede yon.
Eh, dalawang mama naman talaga may gawa nan eh.
Patingin ang singsing mo. Patingin ang singsing mo.
Pero hindi naman kami, ano...
Teka, sandali ah.
O sige, lahat ng nasira nyo, lahat ng pera ko, ibibigay ko sa inyo lahat. Kapalit niyang singsing mo.
Ah, ay, ganun ba?
Oo!
Ay, sige na, pumayag ka na. Oh, eto, sandali ah.
Bilisan mo! Bilisan mo! Akin na!
Ay, yung pera ho.
Oo, sandali lang! Oh, ayan, ayan! Sa inyo na lahat yan!
Ang kapal nito.
Teka, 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 sandali, hati tayo dyan!
Wow!